Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman.
Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman. Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman. Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman. Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman. Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman.
Bawal tayo mapagod, di pa tayo mayaman. Yeah, yeah, yeah! Janks Esperida! Good morning! Ngayong umaga ay andito tayo sa bodega. Maglilinis tayo ng bodega kasi nakakalatan ako. Ayan po guys. Dito tayo sa Star Shop sa Meycauayan. Sa mga gusto mag-shopping dito, punta na kayo. MacArthur Highway, Star Shop Corporation. Yeah, yeah, yeah. Simulan na natin yung paglilinis.
So mga ka-junk shop, nakikita mo yung pawis ko. Pakainit. Kasi naglinis tayo dito sa bodega. Yeah, yeah, yeah.
So mga ka-junk shop, tapos na ako magbilang, mag-ayos dito sa mga electric fan, speaker. Dito naman tayo sa rice cooker, electric kettle. Let's go! Yeah, yeah, yeah!